Alam mo, napanood ko lang to sa Facebook ko na yun nga, na parang may event sila, tapos andito si Idol Mercy, na grabe talaga yung yakap ni, na tawag ito, ni Idol Juliet. Yung damang-dama mo talaga yung higpit na yakap niya talaga ba? Na may something talaga na that time. Siguro yun na nga, yun na nga time na yun. So, nakakalungkot talaga no, na mahirap talaga mawalan ng, ng, pa, ng mahal sa buhay. Tapos, um, na, yung sa interview doon sa May Kada Umaga din, nasabi nga ni Idol Juliet na, yun, yung tama nga sinabi ko last time na, uh, yun siguro na tayo na gusto ni Idol Mercy na magpa-opera para gumaling siya, para pagdating ng kanilang concert ay makakasama siya dahil isa, isa yan sa mga pangarap niya na makapag-concert ulit. So yun na nga, dahil sa, uh, sa nangyari, hindi na siya makakasama. Kaya um, nababasa ko pa rin mga post kasi ni Idol Juliet din na until now, na ang hirap talaga, hindi, hindi madali kasi guys, hindi madali makamove on, ang hirap mawala ng taong mahal na mahal mo yung tao. Tapos kita niyo naman sa video na yan na sobrang higpit ng yakap niya, ang saya kasi syempre sa araw-araw na talaga, hindi ta hirap, hindi makamove on kaya guys, sa totoo lang. Sa araw-araw mo mapapanood yung Aegis, sa araw-araw mo makikita yung kanilang kakulitan, kakwela, kasi alam naman natin talaga ang saya, di ba? Ang dawi magtawa si Idol Mercy, madadala ka din sa mga tawa niya. Tapos si Idol Juliet, pero mas makwela kasi si Idol Juliet, si Idol Mercy naman kasi yung way niya sa pagkakwela, chill-chill lang ba? Pero matatawa ka din. Mga ganun nga tandem nila. Ay nako. Yun na lang, good luck talaga, Idol. Hindi ako makapag, nakapag-react kahapon. Na-miss ko tuloy kayo. Anyway, yan lang guys. Support natin ang ating idol na Aegis Band. Mag-concert sa February one and two. Maraming